Hello vlog! Welcome to my guys! And here we go again! Kami ang naunang mga puging lamig ng Tabon Flores. Ah! Tapon muna tayo mga basura mga kalukad. For today's video. Ah! Ito na yun, tapos na dito. Ay, may kinabang mamaya pa. Dami naman. Ganyan po karami ang basura na Rusi. Alright! Rock and roll to the world! Ayan po, mga busy po ang mga tao natin dito, ang ating mga madlang people.
Hello.
Hello, my friend. Shout out kay sir. May may-ari itong ano, Rusi na to.
America, sir.
Papa na yun, papapalitan ng piston ring. Ito yung nagawa namin ni sir, oh.
Pare, hindi
Improvise. Improvise muffler.
Wala na.
Ayan po. Pang malupitang sunglasses, sir. Ayan, oh. Wireless ang ano. <laughs> Wireless yun. Wireless. <laughs> Wireless yung palagay sa tainga. Kabitan. <laughs> Napakaangas. Oh. Dito ka lang kakakita niyan sa Rusi. <laughs> Alright. Yun, oh. Nagkakaroon ng sparks. Sparkening. Alright. <laughs> Ayun, oh. Ayan po, mga professional na welders. Shout out din po sa nag-avail. Dalawang nag-avail niya ang ating vroom vroom na scooter. Yes, sir. Yeah, shout out. Shout out kay ma'am. Yan, oh. Kay sir, Pogi Lamig. Pag meron ka nito, siguradong wala kang vroom vroom. Ayan, oh. All goods na. Tanggalin na lang para ma full wheel.
Okay mga kabrom brom.
Alright, tanggal na oh. Ayan. So full weld na po. Shout out muna kay Sir. Pogi lamig na Buenavista.
Taga Buenavista na baga.
Taga Buenavista na yan, oh.
Kaliskis buang.
<laughs> This is mo. Eh, alip.
Dumikit mga kabrom-brom.
Brum brum. <laughs> Brum brum. Ah, ikaw daw, JP. Wala, yan na po, ang babanat, ang poging lamog ng tabon.
Dadali natin yung page.
Poging, poging lamog.
Baka magbagay na naman ng aking life.
Nung nakaraan, nag-welding ako ah.
Yeah.
Talagang ano, mag-ayong <laughs> hindi ako pinamulat ay. Bilisan mo, Totoy ba to? Ala, Mr. JP Narzoles, tumira ng tres.
Ini sir, ano yung ano yan?
Opo. Putok mo sa loob. <laughs> Ala.
Sarado na.
Ala. Ala, parang professional nga na yan, ang kaliskis buwang.
Hindi naman natin madali ang kaliskis buwang, oh.
Oo. Bago ko nga kalimutan ay shoutout muna kay Reynald Sahul ng Cabugao, Gasan at kay Alexander Maguay ng Balaring Boac, kay Junel Nieva ng Gulang-Gulang, Lucena City, kay Belcy Limpiada, kay Eliza Danaway, kay Bea Condesa Arison ng Oriental Mindoro at kay Gian Gialand at kay Pinakapoging John Alexis Nakawili ng Gasan. At syempre, bago ko makalimutan ay shoutout din sa nag-iisang lover boy ng Malusak kay John Lester Monteagudo. Okay, tetest na natin kung umaandar ba. Kung maganda ba tunog ng ating vroom vroom. Ganda ng tunog, wala malakang kaingay-ingay ang ating mga makina. Ganyan po kaganda ang makina ng Rusi. Vroom vroom. Ganda pa talaga. Ganda pa talaga eh.